Marami sa mga Kristiyano ngayon na nagpa-practice ng yoga dahil marketed ito sa mundo bilang wellness practice. Pero totoo ba na ito ang layunin ng yoga? O isa itong paraan ng dyablo para linlangin ang mga tupa ni Hesukristo? Bago po natin talakayin ang paksa na to, please subscribe, like and share this video para makarating ang katotohanan sa lahat ng mga Pilipinong Kristiyano sa mundo. Para malaman natin ang sagot sa katanungang ito, umpisahan natin at tungkatin ang pinanggalingan ng yoga. Ang yoga ay nagmula sa India at isa sa anim na sanga ng pilosopiyang Hinduism. Unang nabanggit ang practice ng yoga sa Rig Veda. Ang Rig Veda po ay ang pinakamatandang libro nagsasalarawan ng religious practice sa Hinduism. Nagtataglay po ito ng mga awit, ritual, at mga meditative practices para makipag-isa sa sinasamba nilang Diyos-Diyosan. Sa relihiyong Hinduism, meron po silang higit na thirty-three million gods na sinasamba. Pero sa lampas na thirty-three million deities na ito, meron silang tatlong pinakaimportanteng Diyos-Diyosan na ikinukumpara sa Holy Trinity ng mga Kristiyano. Ito ay sina Shiva, Brahma at Vishnu. Dahil origin ng yoga ang topic natin, interesting na malaman ninyo na ang patron god ng mga yogis ay si Shiva. Ano ba yung tinatawag na yogi? Yogi po ang tawag sa lahat ng mga nagpa-practice ng yoga. Ang meaning po ng yoga ay is to be yoked with or to be united with. Sa Tagalog, ito po ay ang paraan ng pakikipag-isa ng taong nagpa-practice nito sa espiritu o Diyos-Diyosa na kanilang sinasamba. Sa Hinduism po, yogi ang tawag sa mga sumasamba kay Shiva at ang mga posisyon po sa yoga ay ang mga paraan ng pagsamba nila kay Shiva o sa mga iba pang Diyos-Diyosa nila. Ngayon po, sino si Shiva? Si Shiva ay isang pinakaimportanteng Diyos na sinasamba ng mga Hindu. Siya po ay leader ng mga masasamang espiritu, mga multo, at Panginoon ng mga magnanakaw, masasamang tao at mga pulubi. Ngayong alam mo na ang pinanggalingan ng yoga bilang Kristiyano na tumanggap kay Kristo bilang iyong Panginoon, sagutin mo ang tanong na to. Dapat bang nagpa-practice ka ng yoga bilang Kristiyano? Sinasabi po sa Biblia na napapahamak ang mga anak ng Diyos dahil kulang ang kaalaman natin tungkol sa Kanya at dahil sa pagkalimot natin sa mga kautusan niya. Mababasa po ito sa Hosea apat, versikulo anim. Ang pagpapractice po ng yoga ay maliwanag na paglabag sa kautusan ng Diyos na nakasaad sa Exodo dalawampu, versikulo tatlo hanggang lima. Huwag kang sasamba sa ibang Diyos maliban sa akin. Huwag kang gagawa ng imahe ng anumang nilalang na nasa langit, nasa lupa o nasa tubig upang sambahin. Huwag mo silang yuyukuran ni sasambahin sapagkat ako si Yahweh na iyong Diyos ay mapanibughuing Diyos. Sinasabi din po sa Biblia na dapat nating gamitin ang ating katawan sa paraang ikapupuri ng Diyos. Ito ay nasa unang Korinto anim, versikulo dalawampu.
Sa mga yoga session po, meron pong tinatawag na sun salutation. Ito po yung warrior pose one, two, and three. Representation po ito ni Virabhadra, ang demonyo nilikha ni Shiva para patayin si Daksha. Ang mga poses po na ito ay representasyon ng pagpatay ni Virabhadra kay Daksha. At para sa mga yogis, makakamtan nila ang lakas ng mga katangian ng Diyos-Diyosa na ito sa regular na pagpapractice ng yoga. Dahil ito po ay literal na pagsamba at pagtawag sa mga Diyos-Diyosang ito para sumapi sa kanila. Ngayong napanood nyo na ang video na to, wala na po kayong excuse bilang Kristyano para mag-practice ng yoga. Huwag po kayong magpaloko sa kaaway. Magkaroon po kayo ng takot sa Diyos. Mag-research din po kayo sa sarili nyo para maliwanagan kayo sa demonic practice na ito. At kung hindi pa rin po kayo kumbinsido, hanapin niyo po sa YouTube ang mga patotoo ng mga ex-yoga masters na tumalikod sa practice na to. Isa na po sa kanila si Alan. Mapapanood niyo po ang podcast tungkol sa tunay na karanasan ni Alan bilang isang high-ranking New Age Master na may layuning i-infiltrate ang Kristyanismo at haluan ng Hindu practices ang buhay nila at ipagpalaganap ang New World Order. Type Jesus is the only way sa comment box kung nakatulong po sa inyo ang video na to. At gusto ko din pong malaman kung anong masasabi ninyo sa pagpapractice ng yoga ng mga Kristyano.